Hello po. Ah, may nagtanong nga po, sabi, may tuyo din ba dyan sa Canada? O yung dried fish? So, sabi ko, sige, check natin. Baka meron naman. Ito ang mga isda nila. Salmon, haha. Ito, ano ba to? Salmon pa din. Tilapia. Ah, tilapia. Tilapia. Parang wala ah. Mga fillet-fillet. Shrimp. Ito. Squid rings. Oh. Ito lang yung sa kanila. Walang tuyo. Ah, pero meron silang basa.